So kung napapansin po ninyo is uh, wala tayo masyadong uh, pabahay ng ating mga alagang manok. So yan lang nag-iisa. Then yung iba mga kulungan. Yung andun kasi na pabahay natin yan para yan sa ating mga alagang kambing. Pero minsan yung ating mga manok dito na naka free range is uh, doon dumadapo sa bahay ng ating alagang kambing. So far ito lang po <laughs> yung pabahay sa ating uh, mga alagang manok. Pero kung napapansin po ninyo, yan po yung uh, bahay namin mismo. So kung nandito ka sa probinsya, dyan sa ilalim na yan, yan, dyan po uh, nag-standby po yung ating uh, mga alagang manok. Tuwing may bagyo, ulan, or sobrang init, dyan sila sa ilalim naka, ano, nag-standby. That's why yung ating ano, yung ating rinse net, laging naka-open yan para halimbawa kung wala tayo dito, yung ating mga manok is uh, madali lang sila nakalabas at doon sila pumunta mismo sa ilalim ng uh, bahay namin mismo. So tingnan natin yung ano, yung ilalim mismo ng aming bahay. Tapos hindi na lang natin i-cut itong uh, video po natin. So yan yung uh, painuman nila, by the way. Yan, may Zonrox yan. Kasi marami pang uh, nagkaroon pa ng mga sipon dito sa ating mga manok. So hindi na lang natin i-cut itong video po natin, no. So dito sa ilalim ng aming bahay may nakailagay pa rin dyan na ano, na painuman kasi dito sila nagtatambay. So hindi na lang natin i-cut ang video. So dito may uh, naglilimlim pa rin dito. Yan o. Dito may naglilimlim dito na manok natin, oh. So maraming naglilimlim po dito sa mga manok natin. But uh, anyway, ito yung ano sa ilalim ng uh, bahay namin mismo. So yan yung bahay namin dito sa probinsya. So dati pa nung uh, hindi pa tayo nagpagawa ng ano ng pabahay sa ating mga kambing, dito ko rin sila nilalagay <laughs> sa ilalim naming bahay. So every time na may bagyo, ulan o sobra yung init, yung mga manok is uh, nag-transfer sila dito. So dito sa ilalim ng aming bahay. So marami yung aming mga manok. So kahit ano dito, kahit mga three hundred, two hundred, one hundred na manok, dito sila nag-standby. So tuwing may malakas na ulan. So yan oh. Dito sila nag-standby. So kaya yung ano, isa sa mga dahilan kung bakit hindi ako nagpagawa ng ano, ng uh, pabahay nila, una is uh, para hindi masyadong magastos. Kasi meron na dito eh. Dito na sila nag-standby. So kahit may bagyo, uh, wala pa rin ano, uh, males pa rin yung uh, mortality sa ating manukan dahil safety po sila dito sa ilalim mismo ng aming bahay. So yun nga, bahay namin, bahay rin ng aking mga manok. Dito oh. So dito, dito sila ano, nag-standby, and then dito rin may naglilimlim dito na anim. Yan oh. Mm. Yan oh, may naglilimlim dito. Tingnan nga natin kung baka, oh my God. Ayun nga, may itlog. Dito rin banda oh. Meron din dito. So hindi na lang natin i-cut yung video. Dito, meron din dito. So dito sila nag-standby. So dito, may naglilimlim po dito oh. Isa. So maraming naglilimlim na mga ano, mga inahing manok natin. Hmm, tsaka meron din po dito oh, naglilimlim na isa. So ang dami pong <laughs> naglilimlim sa atin ngayon ng mga inahing manok. At yung uh, ibang mga manok po natin is uh, tuwing gabi, dyan sila dumadapo. Dyan din po na mga puno. Minsan yung iba dito sa <laughs> tangke ng tubig, meron din iba dyan. Dumadapo din po yung iba. Tapos mismo sa ilalim ng aming bahay, tuwing gabi, meron ding uh, dumadapo dyan ng mga manok. So ganito yung ano, yung style ng naka free range na manok.
Kung saan saan lang sila dumadapo, di ba? But ang uh, pinakamaganda dito, yan oh, malayo yung uh, kapitbahay po namin dito. So ita, isa, isa ito sa advantage kung naka free range ka is uh, walang kapitbahay. So yan yung area namin, oh. Yan. So mas malaki yung area, ab about mga two hundred siguro na manok to. Isa naka free range lang sila. Kasi nga advantage kasi wala tayong kapitbahay dito. But yung uh, mga manok din po natin is uh, nasanay po silang kumakain dito mismo sa uh, loob ng ating uh, range net. So dito sila nang uh, kumakain kadalasan. Tapos uh, sa mga previous na mga vlog is uh, meron tayong mababasa, nag, uh, nagtatanong, siguro nag, uh, nagtataka siguro yon kung ano po ba yung uh, pabahay ng ating mga manok. Kasi halos uh, every upload po natin, uh, siguro wala tayong uh, pinapakita na pabahay sa ating mga manok. So iba kasi yung ano, uh, naka-free range tayo. So yun nga yung isa sa mga dahilan uh, kung bakit hindi tayo nag, ano, nagpagawa mismo ng uh, pabahay sa ating mga manok. Meron lang tayong pabahay po dito pero isa lang. Pero kadalasan yung pabahay natin dyan na isa lang is uh, hindi po sila kadalasan dyan sila nagtatambay. So doon po sila mismo sa ano, sa ilalim ng uh, bahay namin mismo. Doon po yung uh, gusto nila na mag-standby. So kung nakikita po niyo kanina sa mga video po natin, doon din po mismo yung iba uh, nangingitlog. Pero hindi talaga maiwasan na yung ibang mga uh, mga manok natin doon sa mga damuhan sila nangingitlog. So magtataka lang tayo na bigla na lang pag-uwi dito ng mga inahing manok, may dala na mga ano, mga sisiw. So yung ating mga manok dito ah, na ano na ito, mga upgraded na ito na mga nativechicken. And then yung iba talaga na mga pure na mga nativechicken, kung maging okay na sila at uh, wala na po sakit ito mga manok natin, is uh, ibenta na po natin. Kumbaga papalitan na po natin yung may mga edad na mga inahin na mga manok. So sa iba na taga probinsya talaga mismo, siguro makakarelate po nito na yung sa ilalim ng bahay, andyan din mismo yung mga alaga natin na mga manok, kambing, dati pa may mga baboy, baka, dyan po sa ilalim ng bahay. Pero sa ngayon, ang uh, mga alaga po namin dito, yun po nga yung uh, mga manok. Uh, marami tayong mga manok dito, and yung iba naman is yun yung mga kambing.
So yan o, yung mga manok natin, kung napapansin ninyo, parang na-mix na ito ng upgrade na B P R at uh, basilan. Makita nyo naman sa kulay nila. Oh. So yan yung result ng pag-upgrade natin ng B P R and basilan. So kung mag-upgrade tayo, yung result nun is uh, actually maglilimlim pa rin yung mga mga ina-upgrade natin na mga manok. So, so dito sa probinsya, kung mag-alaga tayo ng mga manok, advantage aside sa wala kang kapitbahay, mismo yung ating ano, yung pabahay medyo hindi rin magastos. Kasi nga yung setup natin dito sa bahay namin mismo sa probinsya, sa ilalim kasi dyan, dyan kasi kadalasan na gusto magtambay yung ating mga manok. Kaya uh, hindi na lang tayo nagpagawa sa ating uh, pabahay ng ating manukan. Uh, even nga itong range net natin, no, is halos hindi ito magamit. Dahil kahit ten feet ito, kahit gawin natin fifteen feet, yung mga manok natin is uh, makalipad pa rin sila palabas.